Mga guys, naa mi ron diri sa Sitio Anas. Diri mi himo na mong pag-shooting ron guys, oh.
Mano padong sa inyong bukid tol.
Oh, naa diri si Kadasig Vlog.
Madto. Mabaktas ra.
Makdas ra.
Og naa po diri si Kakogi T V.
Baktas kami. Sunod didto na po ko magkupras da ko nagtapa.
Og tuwa pa si King Bros didto ah.
Ada ah. Mm, tapahan da.
Dito rangrang ra ninyo, rangrang.
Nag-prepare para sa iyang shoot.
Da, parang rang nay dapiton man na dapiton.
Nag himo pa sila og kuan, script.
Pila ka sako inyo?
Saan man yung cellphone? Ito dulaan ni magin.
Lima ra ko gay na.
Ay mga ra to kagalingan.
Pila yalin?
Dili. Alin nag Tracy.
Trisi. Oo nga. Ah.
Bahin mig City.
Ah, ya ya ra.
Ama Jeff, di Manila, diri ang kilid.
Di ka pong adlaw eh. Di ka pong adlaw nimo.
Di na oy. Na may buwak.
Irog ka diri dapit swift ka diri gamay ana.
Oh, Diyos mil ang adlaw.
Kana. So thank you mga guys, no.
Bagis. Bibi.
Paki-follow, like and share na lang sa among mga page ni Kakogi T V.
Hello guys.
Yeah.
Welcome to my.